Hello guys, tignan niyo yung view dito sa Nam Cheong. Ang ganda. Ayan guys, padiretso doon. Ang gaganda ng mga building dito. Sunod-sunod. Taas, no? Tapos yan. Tapos syempre, nandito na naman tayo sa Nam Cheong. Second, second time ko pong pumunta dito guys. So napag, napag, uh, napagkatuwaan kong i-video ulit yung mga building dito kasi ang ganda. Dito mismo sa paglabas ng M T R, ito siya, ayan, kompleto. Diba guys? So parang nakarating na rin kayo dito, no? Ganyan. Tapos bago ako umuwi, ayan, na-videohan ko na. Mm. Ang ganda ng simoy ng hangin dito, napaka, ano, napaka-presko. Tsaka napakalamig, parang magwi-winter na naman ulit dito. Ayan, guys. Ganda, no? So, yung mga poste nila dito ay may Circle K din doon. Yun. Ito siya, green, ang kanyang mga poste. Ah, madami ding tao dito guys, no? Hmm. Mm. So, ito yung video dito sa Nam Cheong. Paglabas natin ng M T R. Ganda-ganda ng view. Yung building natin dyan. Pa-diretso dyan. <laughs> Yan. May mga buses dyan, may taxi. Yun lang guys. Bye. Thank you for watching. Nahilo ba kayo sa video ko? Kasi may mga pulis dito sa tabi ko. <laughs> Yung mga pulis dyan guys. Yan, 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 yan. Nakatakip eh. Kala ko huhulihin na ako eh. Kaya tama na yung pagbibideo.